So ayan mga paps, ang daming ano, ang daming nakapila, nag-update sila ng mga national I D dito sa Bahrain. Dito sa Bahrain kasi kailangan mo i-update yung national I D mo. Kung hindi pupunta ka sa agency o di kaya dito. Buti na lang meron, may, meron ng ganito, mas mura pa. Dati pag sa agency, grabe mahal. As in, nasa limang libo. Kaya dito magkano lang? Nasa one hundred plus lang. Diba laki ng tipid? Kapag nag-agency ka kasi mas mahal kasi sila yung gumagawa na ng ano. Kasi pati address nila. Kaya dito kasi kapag alam mo na yung address mo, punta ka lang dito sa machine, saglit na lang. Tignan mo yan, oh. Parang isang kumpanya yan, eh. Isa lang yung, isa, isa lang yung nagpipindot. Kaya tignan mo haba ng pila. Dati-dati pag pumupunta kami dito, dalawa, tatlo, ganun lang ang pila. Eh, ngayon, oh, mahigit sampu. Dito mga paps sa Bahrain, yan, kailangan mo i-update yung C P R mo kasi nga, uh, kunwari pag nag-resign ka na sa trabaho mo, makukuha mo yung gratuity mo or yung indemnity mo through sa government lang. Yan. Dati-dati hindi mo makukuha. Sa kumpanya, kung saan ka nagtatrabaho, doon mo makukuha. Eh ngayon, hindi na. Dito mo na makukuha kapag nag-update ka ng ano. Yan. Dito mo na ma-, ma-, pag-update ka ng C P R para makukuha mo yung indemnity, indemnity mo o gratuity mo sa government dito sa Bahrain. Yes po. Hindi na sa kumpanya kasi yung kumpanya, may sa sahod mo pala merong kinakaltas. Yan, napupunta sa government. Tapos, pag nag-resign ka na, makukuha mo na yun. Lahat kabuuan ng ano mo, yung nakaltas sa sahod mo. Kaya dapat kung gusto mo makuha yung total na kabuuan ng ano kinakaltas sa sahod mo, dapat updated yung C P R mo para makuha mo yun. Pero kung hindi, wala. Sayang. Hindi mo makukuha sa government yun kasi nga hindi updated yung ano mo, national I D mo, di kaya C P R dito. Yan, ang dami nag-update. Dapat yun, yung office ka mismo, dapat bukas yan sa umaga lang. Eh. Pag sa gabi kasi sarado na yung ano na lang, yung parang machine na lang yung bukas lang. Buti nga, buti nga meron na ngayon yung machine lang yun nandyan. Eh. Kaya madali na siyang ano, madali, madali lang ma-access at maano, ma-update yung C P R mo o di kaya yung ano mo, national I D mo kahit sa labas lang. Dito lang sa mall lang mismo. twenty minutes yung biyahe namin mula sa bayan hanggang dito. O yan na. Yan, tapos na yung iba. Nag, nag-update na sila. Meron pa, meron pang pila yun. Yung mga kasama ko, mag-update kasi si Nick, ba, sinamahan namin. Kami matagal lang naka-update yung C P R namin. Two months na siguro. Kasi Nick kasi kailangan niyang i-update kasi nga ano. Yung position mo kasi dito mo rin pwede mo rin i-update. Yan. Pero sabihin mo muna sa office para maano mo dito. Makita mo ba sa machine? So ayan lang. Ayan, mag-update. Dito siya. Dito kasi kailangan din yung fingerprint mo eh. Tapos magbabayad ka rin through ano lang din, through online o di kaya ano, yung card.
All big this one, huh? Huh? It's okay, it's okay, it's okay.
Remember?
Tapos pag ano dito, pag siyempre kapag pupunta ka dito mag-update, dapat tanda mo yung email address mo kasi kailangan yung email address dito. Magsisend ng ano ng O T P dun sa ano mo, di kaya sa sa cellphone number. Yan. So, yan. Kaya wala yan, dapat memorize mo yung email mo kasi ilalagay mo yung email address mo doon. Pati yung telephone number. Yan, sinek na tsaka si ano. Yung katrabaho ni Makoy, tapos sinek. Ayan.
Ayun, di ba?
Oh, bago na rin yung number ko.
Ulit.
Hindi, sabi mo kasi kahit meron na tayo dun, kailangan natin pumunta.
Mga pap, uwi na kami. Ayan. <laughs> Mag-uwi na kami. Ayan. So, tapos na mag-update ng ano. Dapat, dapat din, gawa ka din ng E K ba? E K dyan. E K Bahrain para doon makikita yung mga ano, mga ano ng government ng Bahrain. So, yan lang po mga paps. Thank you. Bye-bye. God bless.
Bedya-bedya ba?